Mahal kong mga ama na nagtatrabaho araw-araw at humaharap sa hirap ng buhay. Nais kong ipaabot sa inyo ang aking taos-pusong pasasalamat at pagkilala sa inyong sipag, dedikasyon, at sakripisyo. Bilang mga ama, inyong mga pagsisikap ay nagbibigay ng tibay ng loob at inspirasyon sa inyong mga pamilya. Ang inyong pagtatrabaho araw-araw ay hindi lamang naglalayong magbigay ng pangangailangan ng inyong pamilya, kundi pati na rin ng mga pangarap at mga oportunidad para sa kanila. Sa bawat pagod at hirap na inyong dinaranas, lagi ninyong tinitiyak na ang inyong mga anak ay mayroong magandang kinabukasan. Ang inyong dedikasyon at sakripisyo ay tunay na halimbawa ng pagiging tunay na ama. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon sa buhay, kayo ay patuloy na nagtatagumpay at nagbibigay ng lakas ng loob sa inyong mga mahal sa buhay. Sa mga oras ng pagod at pagkabahala, tandaan ninyo na kayo ay hindi nag-iisa. May mga taong umaalalay at nagmamahal sa inyo. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong at suporta mula sa inyong mga mahal sa buhay. Ang pagkakaisa at pagtutulungan ay mahalagang salik upang malampasan ang mga hamon ng buhay. Sa bawat araw na inyong hinaharap, lagi ninyong tandaan na kayo ay espesyal at mahalaga. Ang inyong mga pagsisikap ay may malaking epekto hindi lamang sa inyong mga pamilya, kundi pati na rin sa lipunan. Patuloy ninyong ipagpatuloy ang inyong mga pangarap at maging inspirasyon sa iba. Muli, maraming salamat sa inyong dedikasyon.